Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gumagabay ay may buenas kang araw, malakas ang enerhiya sa pakikipag-usap, ang iwasan mo lang ang makipag-deal sa gabi, nang makaiwas sa problema sa kalusugan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos ang mga gawain sa trabaho, at maging maunawain ka muna at naaayon na maging matahimik sa buong araw, ang magbibigay sa iyo na mapansin ng ilan sa superior. Sa pag-ibig, maging mas maunawain ka pa rin dahil para mas sumagana ang grasya ng positive energy sa pagmamahalan, at sa iyong pera ay unahin mo ang minamahal na mabigyan, para laging may mga katalinuhan, na dumating na makagawa ng pagkakaperahan, at ang Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number ten, number twenty-six at number forty-five. Taurus, ngayong ay okay ang pahiwatig dahil may aura ng swerte o tulong financial sa iyo ang may gagawa ang pinapahiwatig, at pwedeng may dadalaw na tao o iyong bigla ang makakausap, na okay ang inyong aura pag nagkasundo sa inyong magiging pag-uusap. Sa trabaho, ay may maayos na araw, magsipag ka lang at maging matalas ang pakiramdam, ang pahiwatig ng mabigyan ng pansin ang iyong kahusayan sa trabaho, ng mga nakakataas sa hanap buhay. Sa iyong pera ay unahin mo dapat ang minamahal, na iyong bigyan at ang anak na may asawa ng patuloy na gumanda, ang iyong katalinuhan sa pagkakaperahan, at maging mas maayos pa ang bawat kalusugan, at ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number forty-four, number seventeen at number ten. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay wala kang enerhiya na maganda sa mga gustong gawin na usapan, kahit pa sa mga lagi nang nakadeal, kaya ipagpaliban mo muna ang lahat sa ibang tao. Mas naaayon sa iyo ang mga kapamilya, ang bigyan mo ng pansin ng makabuo naman kayo sa usapan ng mga idea para kahit sa maliit na pagkakaperahan na magawa, at iwasan mo lang ang pagpirma ngayong araw, dahil mahina ang pag-asenso kung may pirmahan kang magagawa ngayong araw.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay bawal sa kanila ang makipag-deal ngayong araw, kung may involved na pera sa kanilang gagawin, dahil kung sila ay didiretso ay pwedeng ikakalungkot ang kanilang makukuha, kaya iyong sabihan na dapat na huwag nang tumuloy, o maging napaka-wise dapat sila. Sa trabaho, ay maayos ang buong araw para sa iyo, walang senyales na problema sa mga gawain. Ang dapat na iwasan ay kasama sa trabaho na magaling mambola, o magbiro lalo na kung kabastusan, pwede kang mabigyan ng pagkainis, at problema ang pahiwatig ngayong araw kung ikaw ay madalas na makikipag-usap sa kanya. At ang Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number fourteen, number thirty-two at number six. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig dapat ka mag-ingat muna sa mga dating nakausap, lalo kung sa pagnenegosyo, at kung may dapat gawin sa tahanan ay bigyan mo ng pansin, dahil may kaginhawahan na kayang maibibigay sa inyo kung iyong matatapos ang pinapahiwatig. At iwasan mo muna gumawa ng mga plano sa ibang pagkakakitaan ngayong araw dahil walang papasok na idea na maayos, at sa trabaho, ang dapat ay maging masinop ka sa mga nagawa, at umiwas ka muna sa mga babae na mga kaibigan, sila ang kayang magbigay ng suliranin sa pera. Sa pag-ibig, kung may nais kang malaman pa, gawin mong maging malambing at doon mo malalaman ang ibang gusto niya, nang lalo mong mapasigla ang buhay pag-iibigan. At ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number ten, number thirty-two at number nineteen. Leo, kung sa trabaho dapat kang may masungit na ugali muna ngayong araw, ang pahiwatig, nang walang makagawa sa iyo ng bad energy, sa mga dapat mong magawa at plano sa gagawing trabaho, at kung may dapat ka naman makausap sa isang other income, ay ituloy mo lang dahil may senyales na may maayos na resulta. Sa iyong pera, dapat ka lang muna maghigpit, bawal ka magbigay ngayong araw sa pamangkin at mga tiyahin, kung maiiwasan mo ay makakaiwas ka sa mga maibibigay na pagbagal ng iyong pagkakaperahan.
Sa kalusugan dapat na maging maingat ka ngayong araw, huwag ka nang masyadong mainis ngayong araw, at iwasan mo ang pagkain ng masasabaw na masebo, mga kontra ngayong araw para sa iyong puso, kaya dapat mong maiwasan ayon sa iyong gabay kalusugan. At ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number eighteen, number twenty-five at number thirty-four. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw kung may kausap ka, at makinig ka ng maayos sa mga sinasabi niya. Kung may kakaiba siyang sinasabi, ay huwag mong paniniwalaan kagad, dapat mong alamin dahil kung mapatunayan mo, ay doon ka lang talaga dapat gumawa ng desisyon, kung sasama ka sa kanya ang pinapahiwatig, at iwasan mo ngayong araw, ang gumawa ng pagpirma muna ng mga kontrata, dahil mahina ang pag-asenso kung ikaw ay makakapirma. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, dapat manindigan ka sa iyong mga nalalaman, kung tama ka kahit hindi ang sa iyo ang masunod sa lalabas na desisyon, ay okay lang ang pahiwatig dahil nakakitaan ka naman ng ibang superior, na ikaw ay matatag na maaasahan ka sa trabaho. Sa iyong pera, ay iwasan mo muna ang maging mabait para walang mailabas ng buenas mong pera sa ibang tao o kahit pa sa mga kapatid sa iyong minamahal, ang pwedeng mong mabigyan, para ang buenas na pera ay maparami pa ng naaayon sa inyong gustong gagawin. At ang Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number nineteen, number thirty-six at number twenty-two. Libra. Ang pahiwatig sa iyo dapat ay may mahaba kang pasensya, kung may dapat kang kausapin, at maging mas malakas ang pakiramdam, dahil pwede sila ay may tukso na malaking pagkita ng pera, na dapat kang maging mas maingat, nang maging mas maayos ang lahat na iyong magagawa ang pinapahiwatig, at kung may ibang kausap na mga kaibigan, ay okay ang senyales madami kayong magagawa ng maayos, kung sa pagkita ng pera at iba pang plano na gustong magawa.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay wala ka muna dapat na paligtasin kung dapat mong punahin, ay gawin mo para sa ikakaganda ng iyong mga gagawin, at maiwasan mo magkaroon ng suliranin sa hinaharap sa hanap buhay ang pinapahiwatig. Sa iyong kalusugan, ngayong araw ay dapat lang maiwasan mong magalit, at maging malungkot ang isipan at ang bawal na pagkain, ay lahat ng mga klase ng inihaw, ang magpapahina ng ugat sa puso, ayon sa iyong gabay kalusugan ngayong araw, at ang Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number ten, number five at number twenty-eight. Scorpio, kung may gagawin ka ngayong araw, ay hayaan mo lang ang mga kausap, ang magsalita ng magsalita, para makita mo ang kanilang pamamaraan, at doon mo magagawa na maging maayos ang iyong diskarte para makagawa ng maayos ang pinapahiwatig, at huwag ka muna gumawa ng pagpirma ngayong araw, dahil mahina ang pag-asenso kung may pipirmahan ka ngayong araw, ang pahiwatig. At sa iyong pera, ay bawal muna sa iyo ang magbibigay sa mga pamangkin at pinsan, ang magulang ang pwedeng matulungan pag lumapit sa iyo, nang patuloy kang may mga dasal na ikakaganda ng iyong kalusugan. Sa trabaho, ay mas dapat kang may ugaling mabagsik, na matatawag muna ngayong araw para ang mga gustong gumawa ng bad energy na kasama sa trabaho, ay hindi makalapit sa iyo, at nang makatapos ka ng maayos sa mga gagawin, at ang Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number five, number twelve at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw ay masusukat ang iyong pasensya sa iyong makakausap kaya dapat ay huwag mong pansinin ang ibang sinasabi, dahil kung may inis ka ay pwedeng kang umalis kagad, na pati good vibes ng swerte, sa gagawin ay baka mawala na rin, pagtiisan mo na lang sila, dahil kung magagawa mong magkasundo sa huli, ay makakagawa kayo ng ibang pagkakaperahan, ang pinapahiwatig, at kung may dapat na ikaw ay gagawin sa minamahal, ay huwag mong kakalimutan, dahil kung magagawa mo ay lalong sisigla ang inyong good energy ng swerte sa mga plano sa pamumuhay.
Sa pagmamahalan, kung laging may nagagawa na tampuhan, ay dapat mo nang baguhin ang ugali na ganoon, para ang good vibes ng swerte sa inyong pag-iibigan, ay hindi na nababawasan ang mga swerte sa pag-iibigan. Sa tahanan ay may senyales na may dadalaw na hangin, na kayang magbigay ng ikakahina ng kalusugan, kaya dapat lagi kang mag-obserba sa pamilya, nang maagapan mo ang karamdaman, at makatipid ka sa gastos ng pera. Sa trabaho, dapat ay maging maunawain ka lang sa mga kasama sa trabaho, para makagawa ka ng maayos na masaya sa mga gagawin, at kayang kang mapansin ng ilan sa iyong mga superior, na ang isa sa kanila ang magiging ka-vibes mo sa pag-asenso sa hanap buhay, at ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number twenty-one, number ten at number twenty-nine. Capricorn, kung may dapat kang gawin sa mga deal ng nakaraang araw na mga naging usapan, ay pag-isipan mo pang mabuti kung iyong itutuloy, dahil sa talagang determinasyon mong tunay, at sa iyong gagawin na pag-iisip at pag-aaral ang makukuha mong tunay, na gagawin ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay okay naman ang iyong aura ng swerte, sa mga dapat na gusto mong gagawin, at yun lang mahina ang iyong aura sa mga tao, na may katandaan na ang edad sa iyo, gastos lang makukuha mo sa kanila kung may deal ka, sa ganoong mga tao, ang pahiwatig. Sa trabaho, dapat lang ay maging mas maunawain ka sa mga kasama sa trabaho, para maging maganda lalo ang iyong relasyon sa kanila, at makikita mo ang pwede mong pagkatiwalaan sa kanila na magiging kasama mo na may malasakit din sa iyo. Sa iyong pera ay okay naman ang magpautang sa mga may tiwala ka na makakabayad sa iyo, at sa iyong kalusugan, ay bawal muna ang mga lamang loob ng hayop ngayong araw dahil mag-iipon ng ikakahina ng ugat sa kidney at puso, ayon sa gabay kalusugan mo ngayong araw. At ang Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng mga bituin, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number thirty, number sixteen at number twenty-nine. Aquarius, ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan.
Sa mga bagay na iyong gustong magawa na pagpupundar na negosyo, kaya matuto kang magmasid sa mga nakikita at nang magkaroon ka ng idea na pwede mong magagamit sa iyong naiisip ang pahiwatig, at kung may mag-aaya sa iyo na maliit ang pagkita ng pera ngayong araw, ay okay basta bago magpawala ng mahahalagang bagay sa iyo, ay laging manigurado, at relax ang isipan, at magagawa mong maayos at kung dapat mag-stop na sa pakikipag-usap ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay ang minamahal mo lang ang pwede mong mabigyan, kung may dapat siyang gagawin sa pera dahil swerte sa inyong dalawa, ang perang hawak-hawak ng pagpapaasenso. Sa trabaho, ang pahiwatig dapat lang ay maaga ka makakapasok doon magsisimula ang good vibes ng swerte mo sa mga gagawin. Sa pagmamahalan, iwasan mong magsalita na may kataasan ang boses, maramdamin ang minamahal mo ngayong araw, para hindi magkaroon ng kalungkutan sa inyong relasyon ngayong araw. At ang Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-one, number fifteen at number thirty-four. Pisces, ngayong araw kung may pagpipilian kang pupuntahan, ang dapat ay sa laging kang nasa masayang aura, ang iyong dapat na mapili at doon ka makakagawa ng maayos na desisyon. Ano ang iyong gagawin, kahit sa pagnenegosyo ang pag-uusapan o kahit sa pamilya ang pinapahiwatig. Sa iyong pera dapat na maging mas maingat ka sa gagawin mong investment kung meron kang gagawin, dahil mahina ang aura ng pag-asenso kagad, unahin mo na lang ang gusto ng minamahal, at ng mga magulang kung may kahilingan sa iyo ang pahiwatig, nang laging may gabay ng swerte sa mga gustong gagawin, na pagkakaperahan. Sa trabaho, ay mas mainam pa sa iyo ngayong araw, na gumawa ng matahimik, at huwag kang magbibigay kagad ng iyong mga kaalaman ngayong araw sa mga kasama sa trabaho, nang ligtas ka na makuhanan ng swerte ng iyong mga kasama sa trabaho. At ang Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, at ang mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty, number sixteen at number thirty-two.